Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? Happy Friday po sa inyong lahat. Bukas, weekend na naman tayo. At ito na naman yung oras na makapagpapahinga tayong mga manggagawa. Mainit pa rin na pinag-uusapan si Diwata sa social media. Iba't ibang mga komento ang sinasabi tungkol kay Diwata. Merong mga nagsasabi ng hindi maganda, lalong-lalo na tungkol sa pag-uugali daw niya, at meron namang mga nagsasabi rin na naging inspirasyon nila si Diwata. Ako naman personally, palagay ko wala akong karapatan husgahan si Diwata dahil unang-una, hindi ko pa naman nakikita yung pwesto niya. Pangalawa, hindi ko pa natitikman yung pares niya. At pangatlo, hindi kami magkakilala ng personal ni Diwata para mahusgahan ko kung ano talaga yung pag-uugali niya. Ngayon kasi para sa akin, kung magbabase lang din ako sa mga napapanood ko at nababasa ko sa social media, sa tingin ko unfair naman ito para kay Diwata. Dahil kung huhusgahan ko siya dun sa mga napapanood ko na sinasabing nagbago na nga ang ugali ni Diwata, para sa akin hindi naman siguro tama yon. Dahil unang-una, yung mga videos na kung saan karamihan ang pinapakita nila ay ang hindi magagandang inasal di umano ni Diwata sa kanyang mga supporters ay hindi naman kasi buo yung mga video. Kumbaga, mga seconds lang yung mga videos. So maaaring putol or maaaring sadyang in-splice para mahaluan ng intriga and at the same time para na rin makuha ang interest ng mga viewers. So para sa akin, kay totoo man ito or hindi, pero dahil hindi kumpleto yung information, dahil hindi ko pwedeng husgahan ang isang tao sa ilang seconds lang na video. Anyway, kanina sa live ni Diwata sa kanyang Facebook page na Diwata Pares Over Fans page, may mga narinig akong magagandang sinabi niya, lalong-lalo na tungkol sa mga bashers niya at yung pananaw niya sa buhay bilang isang tao na hindi niya inaakala na mararating niya yung ganitong kasikatan sa buhay niya. So panoorin muna natin ito.
Shout out pala sa lahat ng bashers na nanonood ngayon sa ating live. Shout out sa inyong lahat. Sa mga nanditong basher na mga nagja-judge, nanghusga, isa lang masasabi ko sa inyo. Diyos lang ang may karapatan manghusga, hindi po tayong tao. <laughs> Siya po ang may karapatan, siya lang po yung authorized para husgan po ang isang tao, hindi po kayo mismo, mga tao lang po tayo. Yun lang ha. Shout out sa lahat ng basher. Pabati po madam, birthday ko ngayon. Salamat po, proud LGBTQ. Shout out and happy birthday Justin. Justin Kaadoy. Shout out and happy birthday sa iyo. Ay Kaabay. Justin Kaabay, shout out and happy birthday sa iyo. Lilipas din yan. <laughs> Alam mo kasi mga bakla sa comedy bar, pag nag-happy birthday, pag nagpabati ka ng happy birthday, ganyan ang ano, ganyan ang sinasabi, lilipas din yan. Tanungin mo mga komedyante bakla, doon ko nagaya yan. Alam mo, sinabi ko na to, as long as na hindi ko kayo inaagrabyado, as long as na hindi ako nang down ng kapwa ko, tuloy lang po ang laban.
Di ba? Paulit-ulit ko itong sinasabi, pag dumating sa point na wala nang kumain sa paresan ko, it's okay. Maghanap ulit ng panibagong racket. Ganun talaga eh. Wala naman permanente sa mundo. Walang kasikatan na permanente. Walang kayamanan na permanente. So lahat po may hangganan. So good luck po sa atin. At syempre ako naman bilang isang may-ari ng Diwata Pares, ginagawa ko naman lahat para magtagumpay at ma-improve. Pero pag dumating sa point hanggang doon na lang, it's okay, wala namang problema. <laughs> At least diba na-try ko yung dream ko sa buhay, yung pangarap natin. So sana ganun din kayo. Ito lang po ang ating account, Diwata Pares Over Fan Page. Mayroon tayong 1 million followers up as of the moment. Tapos, yung ibang mga fake account, marami kasi nagkalat dito sa Facebook na fake account. Hindi po ako yan. Yung iba kasi nagagamit man ng hindi maganda yung ating account. Kaya maging aware po sana tayo. So mag-ingat po tayo. Kasi ginagamit na nila tayo ng hindi maganda. Nagagamit na tayo sa hindi magandang gawain. So maging aware lang po tayo. Tulad lang po na nag-post na naniningil po ako ng 1.5 para sa magpa-picture. Fake account yan. Magsama kayo dito ng siningil ko ng 1.5 sa paresan ko. Iharap mo sa akin dahil magbibigay ako ng rewards. Ibibigay ko yung bigay sa akin ni Madam Rosmar na pera kapag may naiharap kayo na isa na siningil ko ng 1.5 para lang magpa-picture. Kaya gusto ko lang masabihin sa inyo na fake account. Pero wala naman akong pakialam kung hindi kayo maniwala. Sinasabi ko lang. At saka ako yung taong hindi umasa sa mga ibang tao para magtagumpay sa buhay. Tumayo po tayo sa sariling paa natin. So, hindi po ako nagmamalaki, sinasabi ko lang. Kasi parang pinapamukha nyo sa akin na umaasa lang tayo sa inyo. Hindi po. Nagpapares na po ako nung nakilala po ako sa social media. May business na po ako. Malakas na po yung paresan ko. Pero anyway, maraming salamat po sa mga taong sumusuporta pa din. Sa mga basher naman dyan, shout out sa inyong lahat. Alam ko naman na si God lang ang makakatulong sa ating lahat. At si God lang po yung may karapatan humusga sa atin, hindi po kapwa nating tao. Basta ang importante sa buhay natin, hindi natin sila pinarwisyo, hindi natin sila inagrabyado, at nilabanan natin sila ng patas. Yun lang naman ang importante. Magalit man sila sa atin, choice na nila yan, wala tayong magagawa dyan. Kasi sila yan eh. Hindi natin sila masisisi. Choice nila yan. Basta ang importante dito, tandaan natin lahat. Hindi natin sila inaabala, hindi natin sila piniperwisyo, hindi natin sila inagrabyado. Yun lang. Don't mind your basher. Ay, nako, alam nyo, enjoy nyo lang yung buhay.
Bakit parang napapansin ko ang dami niyong galit sa akin? Enjoy nyo lang. Kasi sa totoo lang, life is too short. Enjoy your life in the full. Ano ba yon? Enjoy your life to the fullest ba? Tama ba? Kasi alam mo, mas masarap kasi pag na-enjoy natin yung buhay habang buhay tayo, bago tayo matigi-bambam. Di ba? Mas nakapagsisi kung buhay ka, hindi ka nag-enjoy. Kaya kung ako sa'yo, bakit ang galit mo sa mundo? Galit na galit ka sa akin, hindi naman kita inaano. Di ba? Enjoy mo na lang din yung buhay mo para maging peaceful ang lahat. Di ba? Ganun lang. Kasi mas masarap kapag na-enjoy mo yung buhay mo bago tayo bawian ang buhay natin. Kasi wala namang permanente sa mundo eh. Mas hindi nakakatuwa yung hindi ka masaya yung hindi ka pa nag-enjoy sa mundo tapos nawala ka na. Kaya kung ako sa'yo, habang buhay ka, enjoy mo na. Huwag kang galit. Huwag kang galit sa mundo kasi ganun yan eh. Mas masarap kaya pag masaya lang sa buhay, enjoy lang. Di ba? Enjoy lang, enjoy mo lang yung buhay. Huwag kang galit na galit. Huwag kang galit na galit sa akin dahil hindi naman kita inaano. Di ba? Tanong ko lang sa'yo, inano ba kita? Ba't galit na galit ka? Sinaktan ba kita? Sinampal ba kita? Di ba? Inagrabyado ba kita? Hindi naman siguro. Bakit ka galit na galit? Yun lang. Huwag mong problemahin kung dumating sa point na wala na kumakain kay Diwata, wala na siyang customer. That's life. Nanawa na yung tao, wala namang permanente. Basta importante, may moment factor ka na na-enjoy mo kahit papano, kahit sa maiksing panahon, maiksing oras. Yun ang importante. Oh. Nakilala ka, nakapag-serve ka ng pares sa kanila, nakilala ka sa social media. Ang, di ba, sabi ko, wala namang permanente lahat yan. Kahit gaan, mga artista nga, kahit gaano kasikat, nalalaos yan. Di ba? Mayroon talaga araw ng pagsikat, mayroon ng oras, may buwan, may linggo. Ganun lang naman. Basta enjoy nyo lang buhay nyo. Huwag masyadong galit sa mundo kasi, di ba? Sabi ko, masarap matigi pagka na-enjoy mo yung buhay mo. Yun naman importante. Mayabang ka na daw, Diwata. Hindi lang nagpa-picture, hindi ko lang naano kasi may busy, pagod. Mayabang na agad. Sige, okay lang naman. Kayo yan eh. Wala naman tayong problema doon. Hindi naman lahat ng panahon hindi tayo nagpapapicture. May mga time naman na nagpapapicture ako. Yun nga lang kasi talaga dito sa social media, ang nakikita nyo lang lagi talaga, yung may maling nagawa isa dalawa, yun na laging napag-usapan. Pero sa kabila ng lahat, marami din naman tayong kabutihan na nagawa sa mundong ito. <laughs> Sabi ko nga, Siniraan ako nila, wala namang problema kasi sila yan eh. Karapatan nila yan. Masasabi ko lang sa inyo, Diyos lang ang may karapatang humusga. Hindi po tao. Basta ako, wala tayong ginagawang masama, lumalaban tayo ng patas. May kasama naman tayo. May mga tao lang din talaga na galit sa mundo. Hindi makontento sa tagumpay ng ibang tao. So, sila yan eh. Basta enjoy lang natin yung life. Basta ako, patuloy lang ako na magpaparis. Patuloy ko lang ipagpatuloy ang mga pangarap ko sa buhay. Go lang ng go. Basta ang importante, wala akong ginagawang masama. Lumalaban ng patas. May mga natutulungan ako. At wala akong taong inagrabyado. Wala akong taong pinaperwisyo. So that's it. Bago pa naman nila ako puntahan dito, may paresan na ako. Bago pa naman din ako makilala. Talagang nagsumikap talaga ako, tumayo ako sa sarili kong paa. Kasi itutuloy lang natin yung kabutihan at lahat ng pangarap natin sa buhay. Sabi nga nila, don't mind your basher. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Spread loves. Mua mua mua. Bye!
Dito sa video na ito, isa sa mga nagustuhan ko sa mga sinabi ni Diwata ay yung tungkol sa buhay. That life is short, sabi niya, and we have to live it to the fullest. Kumbaga, minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito, so mas maganda na gamitin natin ito ng lubusan. Kumbaga, huwag tayong mamuhay sa galit dahil nga maiksi lang yung buhay natin. Maganda yung sinabi niya na mamuhay tayo na walang galit sa katawan natin. I-enjoy natin yung bawat minuto na buhay tayo. Dahil nasabi nga niya, mahirap yung mawawala tayo sa mundo na punong-puno tayo ng mga sama ng loob, punong-puno tayo ng galit, lalong-lalo na sa mga kapwa natin. At katulad nga ng sinasabi niya, hindi rin niya maintindihan kung bakit may mga taong galit sa kanya na wala naman siyang ginagawa dito sa mga taong ito. Kumbaga, nahuhusgahan agad siya dahil lang sa mga viral videos na hindi naman natin alam ang totoong kwento. Kumbaga, hindi buo yung mga videos na kumakalat. Ito rin ang dahilan kung bakit para sa akin, hindi ko pwedeng husgahan si Diwata. Maganda rin yung sinabi niya na ang tagumpay ng isang tao ay kadalasan hindi permanent. Kumbaga, parang temporary lang. Kumbaga, parang pwedeng pinapatikim ka lang ng tadhana, ng ginhawa sa buhay. Katulad nga ng sinabi ni Diwata, hindi siya natatakot kung anytime biglang hihina na yung kanyang negosyong paresan. Ang importante sa kanya, natikman niya kung paano magkaroon ng kahit papano ay matatawag nating maginhawang buhay. Maganda yung ganong outlook. Kumbaga, hindi siya natatakot na baka biglang bumagsak yung negosyo niya. Dahil sabi nga rin niya dati, ano pang ikakatakot niya? Eh yung pinakalugmok na parte ng buhay niya, napagdaanan na niya. So kung babalik man siya sa ganon, hindi na ito magiging bago pa para sa kanya. Maganda rin yung acceptance niya sa maaaring kahihinatnan later on ng buhay niya. Kumbaga, ang gusto lang gawin sa ngayon ni Diwata ay yung kasabihang strike while the iron is hot. Habang mainit na mainit, Yung negosyo niya, pati na yung personalidad niya, papakinabangan niya ito ng husto habang marami pang nagkaka-interest sa kanya. Sabi nga nila, good or bad, it's still publicity. So the more na pinag-uusapan siya, kaya magaganda man ito or hindi magaganda ang sinasabi tungkol sa kanya, as long as pinag-uusapan pa siya, ibig sabihin nun, relevant pa siya. Kumbaga, sikat pa siya. Mas nakakatakot kung hindi na siya pinag-uusapan. Kumbaga, dinidedma na siya dahil ito na ang senyales ng downfall ng kanyang negosyo at ng kanyang karir. Pero sa ngayon, sabi nga niya, ini-enjoy niya lang ang bawat moment na nangyayari sa kanya sa araw-araw at hindi siya gaano nagpapa-apekto sa mga bashers niya. Maganda kung ganito yung outlook ni Diwata. Kumbaga, para sa kanya, as long as wala siyang inaagrabyado, as long as wala siyang tinatapakang tao, as long as kumakayod siya para lumago pa yung buhay niya, alam niya sa sarili niya na tama lang yung mga ginagawa niya, which is also good for him. Kesa namang intindihin niya yung mga bashers niya na maaaring makakasira ng mood niya araw-araw at maaapektuhan lahat. Pati yung mga, hindi lang yung negosyo niya, pati yung kanyang mga endorsements, yung kanyang acting career, etc. Marami na kasi nangyayari sa buhay niya ngayon. But nevertheless, I still hope na sana hindi nga siya magbago, na sana mananatili siyang humble at mapagkumbaba, na hindi palalakihin ng tagumpay ang kanyang ulo. So for me, instead na bantayan ko yung anumang sinasabi nilang maling nagagawa ni Diwata, iniintindi ko na lang din dahil unang-una nga, tao lang din si Diwata at walang taong perpekto. Bawat tao, merong kahinaan at may mga nagagawang pagkakamali. But as long as wala siyang nilolokong mga tao, wala siyang tinatapakang mga tao, wala siyang sinasaktan ng mga tao, for me, kahanga-hanga pa rin ang nangyayari ngayon sa buhay ni Diwata. And this is all for now, mga kaibigan. I hope we will have a peaceful weekend tomorrow. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.